Binalaan ng isang mambabatas sa mga opisyal ng Philippine National Police matapos makitang kinukunan ng litrato ng pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killing sa pagpapatuloy ng pagdinig kahapon sa Kamara sa Dragon War ng nakaraang administrasyon. Si Denise Osorio sa detalye.
Kinundena ng Human Rights House Committee ang umano'y pagkuha ng larawan sa mga pamilya ng sinasabing biktima ng extrajudicial killings. Kaugnay pa rin ito sa pagdinig sa war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Binalaan ni Human Rights Committee Chair Benny Abante Jr. ang mga opisyal ng Philippine National Police na bubueltahan sila ng contempt. Ito ay kung patuloy nilang kukunan ng larawan ang mga imbitado sa hearing.
And I am prohibiting any police officer to take pictures of these victims. Respect this committee. If they do not want to be held in contempt, I do not want anyone to take pictures of anybody if you are not member of the media.
Gayunman, tiniyak ng House Committee na ligtas ang mga imbitado sa Kamara. Ito ay matapos silang magpahayag ng pangamba sa kanilang pagtestigo sa House hearing. Una nang sinabi ni Abante na mapanlinlang ang war on drugs ng nakaraang administrasyon. Kaya't apela niya sa publiko na huwag iboto sa darating na eleksyon ang mga kandidatong walang respeto sa karapatang pantao.
Maniniwala na ako that the war on drugs is quite deceitful. Oo. Why po deceitful? Sapagkat hanggang ngayon eh, marami pang drugs eh. Oo. Hanggang ngayon, hindi pa natatapos yan. Huwag nating hayaang manalo ang mga politiko na hindi naniniwala sa human rights. Oho. Kinakailangan po ang manalong politiko merong compassion sa mga Pilipino. Oo. Ang mga politiko na manalo ay naniniwala po sa due process of law. Hindi po kaagad kumikitil o pumapatay.
Imbitado sa pagdinig sina dating Pangulo Rodrigo Duterte, Senator Bato de la Rosa at dating Senator Leila de Lima. Pero no-show sila sa Human Rights House Committee. Ayon kay De La Rosa, pinayuhan siya ni Senate President Francis Escudero na huwag nang pumunta para sa interparliamentary courtesy. Hamon ni De La Rosa sa mga kumakalaban sa kanila na magsampa ng kaso sa mga kinauukulang korte. Sa ngayon, wala pa ring pahayag ang kampo ng dating administrasyon. Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.